Drek, anong ginagawa mo, Drek? Alis ka na? Tapos ah. Ha? May problema yung motor eh. Naubusan ng gasolina sa baso. Yun lang, nagpalit ako ng bagong karburador eh.
Ay, yung motor ba ito?
Ito.
Oh, tapos,
Tapos ano, pagka ano, bumibirit ako, biglang, biglang parang nawawalan siya ng gas. Tignan mo, may tagas oh. Oh, ayan oh, ano yan? Saan galing yan? Gasolina yan, di ba?
gasolina.
Sa manifold.
Gasolina.
Bumili ako ng bagong ano eh. Bumili ako ng bago nito. Hindi kasi siguro na isalpak na maigi, no?
Bagong carb.
Oo. Hindi kaya ito? Hindi, hindi nakasalpak?
Yan, nakaano naman oh.
Saan galing yung gas na yan? Bagong carb yan eh. Ayun oh. Dami, no?
Eh, pwede nag-overflow.
Oh, bago yung carb eh. Baka hindi pa natono.
Hindi, pero wala namang ano eh.
Ha?
Wala namang tatapo na dahil ito yung ano eh.
Eh, saan galing to? Hindi kaya galing dyan?
Hindi, parang baka langis eh. Parang langis eh.
Baka galing dito, no? Kasi ito peltang ko eh.
Parang langis eh. Hindi ano, parang hindi gasolina.
Basta naubusan ng gas eh. Hindi kaya sa tono-tono lang. Parang ang ganda ng minor, no? Pero pagka binirit mo, kinak...
Mukhang langis eh.
Oh, pero hindi naman malakas ang bawas niya kasi yung level, oh.
Wala namang tagas dito eh.
Yun lang, parang kinakapos siya pag birit.
Kaya baka hindi match yung karburador pa.
Sabi, L S daw eh. Balik natin original.
Hindi, balik mo muna sa gumawa. Patingnan mo rin sa gumagawa mo.
Hindi, ako, ako naglagay niyan.
Ay, ikaw lang naglagay.
<laughs> Oo, binili ko sa Lazada yung ano kasi kala ko maayos na yung problema dahil ano, dahil bago na yung carb. Ang mura kasi nung carb, nine hundred lang.
No, mag, before ka magpalit, ano ba problema?
Ano, yung second gear, parang ano, parang may guma, parang kinakapos din, second gear lang.
Kinakapos, hindi mo naman nilinis na yung carb, carb mo nung dati.
Nilinis ko. Palagay ko, pag, pagkalinis ko, lalo nasira eh. <laughs>
Dali mo sa akin mamaya, meron lang ako tinatapos dito kay.
Yung carb, o sige.
Oo.
Ano oras? Alas singko?
Mamaya mga, mga alas kwatro, patapos na ako.
Dadalhin ko yung lumang carb?
Dali mo rin yung luma.
Oo.
Tapos tingnan natin to kung uh,
Sige, sige. Tama, mag-grocery muna ako. Mga four o'clock, no?
hindi, yung pa rin naman ang number mo yata, di ba? Hindi ka nagpapalit ng number.
Hindi, hindi, hindi.
O, di text na kita.
Ah, sige, sige.
Pero banda mga four, patapos na ako.
Oo, sige, sige.
Magagawa lang ako dito sa truck. Gusto ko muna matapos to kasi ang laki.
Oo. Kasi dinala namin to sa general na car. Parang naabuso siya eh. Pa-high throttle, lubak-lubak, putik-putik. Yun nga.
Eh, baka lang nakakuha ng dumi yun at hindi mo nalinis ng gusto yung carb.
Kaya nga, mali ang linis ko eh. Kasi palagay ko, pakiramdam ko, pag nilinis ko, mawawala eh. Parang pinasukan niya.
Hmm.
Kala ko nga yung filter eh.
Ganon din minsan. Kahit yung filter, may filter ka, pero yung element sa loob, laglag, laglag na.
Sira na. Ang element niya, ano eh, foam. Dapat palitan natin ng Scotch Brite something, no?
Hindi ba rin basta pagkano, tingnan na lang natin.
Oo. Sige. Andito lang naman eh. Sige, mamaya. four thirty. Alright.
Filter, filter ng ano, filter ng uh, gasolina. Kung sa, kung sa hangin, hindi masyado yun.
Ah, ganon. Oo, sa gasolina. Baka nga.
Wala naman ang filter tong ano mo eh.
Wala na ba?
Walang filter eh, direkta eh. Ito lang ang bali. Lumalabas na filter niya eh. Ako, rekta lang.
Oo, wala siyang filter nga. Oh.
Ako naglalagay ako yung extra dito.
Ah, ganon.
In between. Para in, para in the event na ito, may makalusot dito, meron ka pang pangalawa.
Para ano? Saka pa lang.
Oh, may pangalawa ka.
Oo. Kuha ko ng ganon.
Eh, mamaya na pagkano tingnan natin.
Sige, sige. Sige, mamaya.
Tapusin ko muna yung ginagawa ko.
Eh, ano eh. Nagtampo yata eh.
Eh, ikaw naman ang bumili. Bibili ako ng
Dahil binirit eh.
ano, magalaw-galaw.
<laughs> Sige.